Alright, sa ating ikalawang yugto ng Consumer Connect, mga kapuso, ang ating makakasama, AD World.
Makakasama po natin si Attorney Arwin V. Cabanting ng Communications Team from Civil Aeronautics Board.
Attorney Cabanting, good morning. Salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon.
Hello po, good morning po sa inyo and sa mga nakasubaybay po sa programa po ninyo.
Opo, si Joel po ito at saka si AD World ng DTI. Eh, siguro magandang malaman eh, ano ba ang mandato po ng Civil Aeronautics Board pagdating po sa mga flight delay, yung mga cancellation, overbooking, yung mga bump off ng mga pasahero, and so on?
Ang Civil Aeronautics Board po ay may inisyu po na economic regulation. Yun po yung Air Passenger Bill of Rights. Actually, 2012 pa po siya na-issue. And just this year po, nagkaroon po tayo ng mga amendments. So nag-take effect po yung amendments noong April 27 except for the provisions ng flight cancellation, which took effect naman po noong June 26 po.
Anong mga kinailangang amyendahan na mga probisyon nitong Passenger Bill of Rights?
Yes po, sir. Regarding po dun sa mga amendments, meron po kaming significant amendments po sa mga entitlements ng isang passenger na affected po ng flight cancellations. And we also updated po yung provisions ng right to information para po maka-adapt po dun sa fast-paced po na development sa technologies po.
Alright. Civil Aeronautics Board, ano ba sakop ninyo? Kasi meron din CAAP. Ano ba pagkakaiba ng dalawang ahensyang yan?
Yes po. Sa Civil Aviation Authority of the Philippines po, sila po yung nagre-regulate ng technical aspect of air transportation. So sila po yung nag-i-issue ng certification ng airworthiness ng isang eroplano, kung safe po ba itong lumipad. And aside po doon, sila po ay may mandate po na mag-manage and mag-operate ng mga airports. Sa Civil Aeronautics Board naman po, we are in charge po of the business aspect ng commercial operations po ng mga airlines. So meaning po sa CAB po nagre-regulate ng fares, yung mga charges na ini-impose po nila sa mga passengers and even po sa mga schedules po.
Mm-hmm. Okay, siguro matanong natin AD World, no? Kasi para mas malinaw doon sa ating mga na consumers na nagta-travel, mga kapuso, ano ba ang sakop nitong Air Passenger Bill of Rights?
Yes po. Ang Air Passenger Bill of Rights po ay may tatlo pong major rights. First is right to information. Second ay right to service purchase. And ang pangatlo po ay right to compensation. Sa right to information po, ang airlines po ay mandated to provide full disclosure po ng accurate information related po sa travel ng isang passenger. So ang mga mandatory na ipoprovide po ni airline ay yung terms and conditions, yung general terms and conditions po ng carriage, And sa purchase po, kailangan din pong i-provide ni airline po kung ano po yung inclusions ng isang ticket. Kasi sa isang ticket po, pwede po kasi na revocable or non-revocable, refundable or non-refundable, or kung revocable or refundable, kung may fee po or wala. Dito rin po sa right to information, minamandate po natin yung mga airlines na i-provide po yung mga inclusions po ng isang ticket. Like kunwari po kung may baggage allowance po ba yung ticket na pinurchase po nila or kung may mga free meals po na pinaprovide din po. Dun sa right to service purchase naman po, dito po papasok po yung kung ano po yung nabili ni passenger na services ay dapat pong ibigay ni airline. So, hindi po nagdi-distinguish po dito kung promo or regular fare. Basta dapat po may ticket, dapat i-transport po yung passenger, pati po yung bagahe po nila. Subject lang po sa ibang mga exceptions.
Okay.
So, ay, sige po.
Opo, sige po. Sige po, sige po. Sorry po, sorry po, sorry po, attorney. Sige po.
Ah, okay lang po, sir. Sa right to service purchase, andito rin po yung right to be checked in and yung the right to board po the aircraft. So, once na may ticket po ang passenger, may right po si passenger na ma-check in po dun sa flight niya. Dito po, inaano po natin yung mga airlines na huwag pong magsara ng mga check-in counters po nila 1 hour before yung time of departure. So, hindi po basta-basta pwede pong magsara yung mga airlines sa check-in counters nila like more than 1 hour before po ng time of departure kasi para po mabigyan po ng pagkakataon yung mga passengers po na ma-process for check-in. And once po na na-check-in and may boarding pass na po, yun po yung right to board naman po, yung sasakay na po yung passenger sa aircraft. Of course, may several exceptions naman po doon, like sa immigration po, health and security concerns, safety concerns, ganun po.
Okay.
Yes.
Pagka ang yan yung ano, Air Passenger Bill of Rights dito sa Pilipinas. Pero pagka ang isang Filipino consumer nagkaroon po ng problema sa isang foreign airline o carrier sa ibang bansa, halimbawa doon sa Japan o kaya sa Hong Kong, sa iba pang panig, iba pang tourist destination, anong pwedeng gawin? Saan ba maaaring humingi ng tulong?
With regard po sa international flights po, sir, we have to distinguish po kung sino po yung nag-ooperate, kung foreign carrier po ba or Philippine carrier. Pag Philippine carrier,
Pagka foreign carrier siguro. Pagka foreign carrier muna, attorney.
yes po.
Oh.
Pag foreign carriers po, sir, ang Air Passenger Bill of Rights po ay mag-a-apply lang po pagpalabas po ng Pilipinas. So meaning yung mga Manila to Japan, Manila to Hong Kong, Manila to Taiwan, yun po mag-a-apply po yung Air Passenger Bill of Rights.
Okay.
Regarding naman po dun sa coming from abroad going to the Philippines, meron po tayong Montreal Convention of 1999. So dun naman po nakapaloob po yung mga rights ng passengers involving international flights naman po.
Hindi dehado, hindi pa rin dehado, no? Meron pa rin na magko-cover sa'yo. Kung sakasakaling doon, eh, gano'n na nangyari.
Yes po.
Halimbawa, nasa ibang bansa ka, tapos babalik ka ng Pilipinas, nagkaroon kang problema doon, meron ding nagko-cover ng iyong karapatan doon. Pero pagka Philippine carrier ang involved,
Pag Philippine carrier naman po, ano po, pag international po, in and out po, covered po.
covered. Pagka, oh, galing ah. AD World, meron kang additional questions dyan?
Tanong natin kay Attorney Cabanting, paano yung mga karapatan ng consumer to sa delayed flights natin, sa mga nakakancel na flights? Anong gagawin ng mga consumers? Saan sila?
Oo, yung mga situational questions, no? Ito maganda to. Yung delayed ang flight, na-cancel ang flight, nag-reschedule, oo, nag-overbook.
Na-offload, sir.
Paano ba yan?
Yes po. Regarding flight delays and cancellation po, ang Air Passenger Bill of Rights po ay may provision para po ma-address po yung mga concerns po nila. Nasa right to compensation po yung involving po ng delays and cancellations. So with regard po sa flight cancellations, we have to distinguish po kung kailan po nangyari yung cancellations kasi meron po tayong cancellations made more than 7 calendar days prior dun sa scheduled time of departure. Meron din po yung mga cancellations made 7 calendar days or less prior po dun sa scheduled time of departure. So dun sa cancellations made more than 7 calendar days, ang pasahero pong apektado po ay meron po karapatang mag-refund at mag-rebook po ng flight. Yun po. So, sa cancellations made naman po, 7 calendar days or less po sa scheduled time of departure, dito po magdi-distinguish po tayo ulit kung ang reason po ng cancellation ay dahil sa force majeure o yung mga dahilan na hindi naman po kasalanan ni airline at saka yung mga dahilan po na pwede nating i-attribute po dun sa airline. So first po dun sa force majeure, may karapatan po ang passenger na mag-refund, magpa-rebook, and kung may i-mount or i-operate po na special replacement flight po, pwede pong piliin po ni passenger yun.
Si passenger ang pipili, no?
Yes po.
Hindi sila ang pipili para sa pasahero.
It's always the option of the passenger naman po.
The passenger. Alright, bago kayo magpatuloy, Attorney Arwin, ng inyong paliwanag, tayo po ay magbibigay daan lang sa ating pagpapaalam sa GTV, sa WBTV.
Yes po.
Salamat, thank you, and we'll see you again next Saturday dyan po sa WBTV, mga kapuso. Pero tuloy-tuloy po tayo, mga kapuso, sa ating Super Radyo DZBB, ibang Radio stations po na Super Radyo sa iba't ibang panig po ng bansa. At sa Facebook, tayo po'y patuloy na magsasahimpapawid. Sige, balikan natin si Attorney Arwin. Yung mga offloaded passengers, Attorney, at saka yung mga nasiraan ng bagahe, di ba may mga ganong pagkakataon, eh, nasira yung baggage mo. Tapos yung system error, tapos dumating ka sa destination pero yung baggage mo hindi.
System error, sir.
Di ba? Ang daming ganong mga pagkakataon, Attorney.
Yes.
Di ba? Ano ba ang mga karapatan natin doon sa ilalim ng APBR?
Yes po, sa baggage concerns naman po, ang importante po na gawin po ng passenger is to coordinate yung concern po sa airline. Kasi importante po na maka-coordinate po agad sa kanila. Kasi meron pong i-fill out po na property irregularity report form. So yun po yung magti-trigger for the airline. For example po, nawawala. Magti-trigger po yun ng tracing. Baka kasi naiwan doon sa isang airport or na-load or baka naman po ay may nakakuhang ibang passenger. Pag may damage naman po, same po yung sa property irregularity report form para magkaroon po yung airline ng, matitrigger po na yung mechanism po nila on devaluation po kung magkano po yung compensation na marireceive ng isang passenger.
Alright. Yung Consumer Welfare Desk, di ba, tinatakdaan nyo na yon? Kinakailangan meron. Sa bawat, tama ba?
Actually, sir, meron po tayong mga passenger rights action desk sa mga airports. So, meron, naka-deploy po sila malapit po sa mga check-in counters. And as of now po, we have 32 airports po na meron kaming deployment ng passenger rights action officers naman po na handang tumulong sa mga concerns ng mga pasahero po natin.
32 pa airports, ba't yung iba wala pa?
Iba kasi, sir, depende po kasi dun sa passenger traffic tsaka sa number of flights operated.
Pagka marami. Oh, pagka marami ang flight tsaka marami ang pasahero, marami mga tao kayo doon, no?
Yes.
100% po yan. Okay, anong penalty? Ano parusa sa mga airline na hindi sumusunod sa mga regulasyon ukol po sa passengers' rights?
Violations po ng APBR po, up to 2 million po yung pwede man naming ipataw na penalty. Depende po dun sa nature po ng violation ng airline po.
Oh, okay. Kaya lang, magkano? 2 million?
Yes po, based po dun sa PSA law po na amendment.
Oh, dapat siguro taasan pa. Chicken feed yan sa mga airline. <laughs> Dapat taasan pa, no? Ano po ang mga tips ng CAB para ho makaiwas tayo sa hassle habang nagbabiyahe tayo? Lalo-lalo na ngayong holiday season, ang traffic, ang passenger traffic ay talagang unimaginable. At ngayon yata, di ba, AD World, pagka trip sa labas ng bansa, you have to allot about 4 hours. Dahil nga sa sobrang check-in, may problema tao, ang daming tao, immigration, tapos may problema pa sa traffic papunta sa airport.
Check-in, immigration.
Tapos ang domestic na dati 2 hours lamang dapat ang lead time mo. Kaya nagiging 3 hours. Anong tips siguro ng Civil Aeronautics Board para makaiwas sa hassle habang tayo po'y nagbabiyahe ngayong holiday season?
Yes po. For our passengers po na magta-travel po this holiday season po, ang advice po namin is to really plan your travel ahead of time. So nasa bahay pa lang po, bago pa lang po yung flight natin, kailangan pong maghanda na po tayo. So for updates ng mga flight information ng passengers, they can coordinate po sa mga airlines or visit the websites or social media platforms sa mga airlines para po sa mga updated information regarding their travel. Of course, check na rin po nila, baka po sa emails nagsasend din po ng mga notifications ang mga airlines regarding sa flight po ng passengers. Bago po umalis ng bahay, of course, we have to advise our passengers to prepare all the necessary travel documents po. Kasi baka po may kailangan palang visa for international travel at saka mayroon pang ibang i-fill out na mga forms or electronic forms po bago po lumipad. Kailangan po ma-accomplish na po yun. And of course, we have to allot more time po, lalo na po ngayon sa holiday season na meron pong heavy traffic and congestion of passengers po sa mga terminals. So, yun po. So, if ever naman po na may mga concerns sa mga passengers regarding their travel, they can contact the Civil Aeronautics Board naman po through our telephone numbers. So, may naka-publish naman po sa website namin yung telephone numbers sa central office. And then sa mga airports po, yung mga desk po namin, meron po silang na-issue po na official business phone po para po makatanggap po ng mga concerns specific po doon sa airport po nila.
Okay, ito siguro may mga tanong dito, AD World. Bato natin kay Attorney Arwin, oo, sa mga text messages natin.
Tayong natanggap na tanong.
Question po tungkol sa mga PWD passengers na wheelchair bound. May kailangan po ba silang i-present o ibigay bago po sila sumakay ng eroplano?
With regard to persons with disabilities po na nangangailangan po ng mobility devices, sa booking po dapat i-inform po natin yung mga airlines na kakailanganin po ni passenger ng wheelchair. Sa mga airports po kasi meron din po kasing limited supply or number of mobility devices available for passengers. So that's why we have to inform the airline beforehand so that they can also prepare as to how many mobility devices ang need na i-provide for that particular day po.
Okay. Ito, may mga videos daw na binabalibag yung mga bag, yung ano ba, parang walang pakundangan doon sa pag-handle ng mga bagahe. Important naman talaga na dapat daw eh chipipa yung luggage.
Chipipay, mura.
But regardless sa brand, quality or price, dapat di ba maayos ang pag-handle po ng mga luggages?
<laughs>
Meron bang tugon ng ang CAB doon?
Luggages.
Yun, nakikita natin minsan nagva-viral pa nga, attorney, eh, di ba? Kung paano i-handle yung mga bagahe natin at paano ibato.
Yes po. For airline personnel po na handling baggage of passengers po, we constantly remind them po to comply with the provisions of APBR kasi sa handling of baggage po, isa pong karapatan yan ng isang pasahero at dapat magkaroon ng i-handle po ng airlines yan with extraordinary diligence po para po hindi masira. Kasi in the event po na magkaroon ng damage or loss po dun sa mga bagahe, malaki po yung magiging compensation ng isang passenger po.
Miski na nakalagay, handle with care. Wala rin, binabalibag din eh.
Natatanggal pa nga, Sir Joel, yung mga gulong.
Oo. Yung mga gulong, di ba? Tapos yung mga padlock na tatanggal sa sobrang pagbabalasubas ng handling nito. Airline ticket has free 20 kilogram check-in baggage. Upon check-in, counter staff say it's only 10 kilogram free. Customer pay for excess baggage. This happened last year. Until now, no update from airlines.
Yes po. Pwede niyo pong i-report po yan sa CAB if na-escalate na po yan sa mga airlines. Kasi isa po sa karapatan ng pasahero is the right to information at saka sa right to service purchase. Pag yung ticket mo ay may free baggage allowance na 20, tapos nakalagay sa ticket mo na may free baggage allowance ka na 20 kilograms, dapat po ibigay po yun ni airline. Otherwise po, hindi po siya, ay may violation po siya sa APBR.
Yun, no? Yung number 5 question, AD World. Meron ko dyan.
Opo. Ito, Attorney Arwin, kapag ang consumer complaint daw ay regarding rate or refund, pero ang sa city nila ay walang CAB, paano sila magpa-file ng consumer complaint? Meron kasing suggestion dito na <clears throat> yung complaint form nyo raw sa website, hindi ma-scroll papunta sa submit. Nakakarap daw yung visible part. So, meron ba kayong
Kaya daw, ma-fix yung web developer ninyo.
desk po?
Yes po. We'll have to recheck po at recalibrate our websites po pag may mga ganyang concerns. Pero meron pa naman po tayong ibang avenues po na pwede naman po nating gawin. Sa Facebook page po ng Civil Aeronautics Board, pwede po kayo mag-leave ng message or pwede pong mag-send ng email via apbr@cab.gov.ph po.
Okay, how about sudden changes in flight schedule notified only a few hours before boarding? Nagiging issue daw po ito sa isang <laughs> Sa isang airline recently, no? Notorious daw po ito sa mga bump off and sudden changes in flight schedule. Attorney?
Yes po. With regard to changes po sa flight schedule, we have to evaluate po yung dahilan bakit po nagkakaroon ng changes kasi baka po delay na delay na po pala yung flight. So pag may nade-delay po na flight kasi meron na po tayong entitlement sa mga passengers. Like for example, pag 2 hours na po yung nagiging delay, may magpapa-snack na po dapat si airline. So meron kasi tayong mga factors affecting din po kasi sa schedules kasi yung airline operations kasi on the ground talagang very dynamic and ano po talaga. So we have to evaluate kung anong klaseng schedule change po yung nangyari. If magfo-fall po ba siya under the delay or meron kasi justifiable circumstances naman po to affecting po yung sa schedule change.
Alright. Pero may ano ba yan, remuneration kasi minsan pagka na-delay ang flight mo na isang oras, 2 oras, meron ka na na-miss na ano nun. Di ba, pupunta ka ng Hong Kong, papasok ka ng Disneyland ng mga ganitong oras. Tapos na-delay ka ng 2, 3 oras, di sayang din yung ano, yung day pass mo.
Yes po. With regard naman po dun sa mga expenses po or damages po involving kunyari may mga hotel bookings na po yung passenger or may mga tour packages na po na inavail.
Opo.
Unfortunately po, as a CAB cannot award damages po due to our limited jurisdiction po.
Nako.
What we can do naman if ever po na meron pong mga misconnections, pag may misconnections naman po, if conjunction tickets naman po or isang itinerary ticket lang naman po yung ticket ng passengers, the airline should arrange po ha, para po makarating pa siya doon sa destination po niya.
Alright, Attorney Arwin, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you and advance Merry Christmas to you.
Thank you rin.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.